Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoong mga inday. Kaway kaway!
Kaway kaway!
Yan partner! Sa araw na to, andito tayo sa Barangay Reyes, Banga, South Cotabato. Kasama natin yun ang farmer expert natin, farmer hero natin, isang nurse at partner, si Sir Richard Jim Durumal. Okay, kaway kaway.
Ayan.
Tama ba, sir?
Yan.
Oo.
Sa video na ito mga idol, pag-usapan natin dati siyang nagmamanok, partner.
Ayun.
Medyo hindi na swerte, nalugi.
Oh.
Ngayon, naiwan mo na ba yung manok mo, sir?
Naiwan na.
Iniwan, tuluyang inabandona yung manok na negosyo.
Oh.
And then, natagpuan yung swerte dito sa ornamental fish.
Ayun. Tsaka nakakatuwa partner dahil andito pala yung mga kakaibang isda species na hindi natin nakikita. Usually, ang nakikita lang natin, tilapia, bangos, mga ganyan, hito. Dito partner, ang dami. May mga giant gurami na mga fingerlings. Di ba? May mga, ano pa yun, yung mga albino,
Pako.
Oo.
pako. Asa, ang dami po. Hindi ko na maisa-isa. Siya na lang tanongin natin.
May Korean fish pa.
Ayun.
Ano ba yung mga alaga mong ornamental fish dito, sir? At saka usually mga isda talaga.
Mm.
Ano sir, mga goldfish, koi,
Hmm.
Oo.
shubunkin, tilapia, hito, pangasius, pako,
Mm. Oo. Oo.
Hmm.
karpa, at saka mga red tilapia,
Oo. Ayun.
Hmm.
mga ganyan po.
Ayun,
May mga muli din, mga cichlids, parts mga cichlids, mga ganyan.
Molly.
okay. So yun, napakarami pala partner.
Yan. Korean fish pa. Yun ata ang pinakamabilis daw lumaki.
Korean fish. Ayun. So yun, nandito po kami para sabihin po sa inyo at least kung sino ba yung interested dun sa ibang klaseng species naman partner. Kasi siyempre marami na tayong mga hito, tilapia, di ba?
Hmm.
So ngayon, tatanungin natin si sir kung, sir, kailan ba nag-start itong pagninegosyo nyo ito nung nalugi kayo sa pagmamanok, tapos nag-transfer kayo sa pag-iisda?
Ano na sir, year 2019. Yung, oh, bago lang po.
Bago lang. Opo, tapos?
Kaya yung nagmamanok ako, yung mga year 2013 hanggang sa 17, 18.
Ayun.
Pagka year 2018, nagra-rabbit din ako. So walang pagka walang market
Mm.
Hmm.
ang rabbit.
Mm.
Buti pa yung una, pero pagka kadalas pagkahuli na wala na.
Ayun lang.
Mahina ng ano, so nag-try ako ulit ng fish pond.
Hmm.
Yung dati kong ano doon, yung palayan, ginawa ko na lang fish pond ngayon.
Ayun.
Kaya sa palayan kasi wala, marami ka nakakaano rin, medyo mababa
Ayun.
Mm.
ang presyo, minsan pataas din.
Ayun.
Tapos minsan naman failure.
Mm.
So mas okay pa dito yung fish pond kasi basta iba-iba lang yung mga ano mo, yung mga breed ng mga isda.
Mm.
Hmm.
So kahit araw-araw pwede ka makarelease or magpunta yung mga customer mo dito, iba-iba din yung klase. Halimbawa, may maghanap ng mga ornamental fish or mga pagkain ng mga isda.
Hmm.
Mm.
So meron tayong ibigay kasi meron tayong ginabreed.
Ayun.
Ayun.
Oo.
So, Dami palang pinagdaanan, may palay pa pala, partner.
Oo.
Mm.
Tsaka ang lawak partner ng area. Sir, mga gaano kalawak yung area nyo po?
Nasa ano siguro ito, mga 15 hectares lahat.
15 hectares. Ayun.
Hanggang doon as hanggang doon.
Partner, ito yung question na naku-curious ako dahil sa manok, sa mga past videos na nakikita natin, malaki ang kita, di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero si sir, sabi niya nalugi kanina at saka yung nagpunta sa atin dito, shoutout natin yung relative mo, no?
Ayan.
Siya nagpapunta sa atin dito, nalugi din sila pero ito sa pagmamanok.
Ayan. Sa pagmamanok.
Pero sir, bakit pag-iisda ang naisipan niyong pasukin? Bakit pwede naman kayo mag-vegetable farm, pwede naman kayo mag-mais, pwede naman sweet corn, pwede gano'n.
Ah, actually, ang isda kasi, pwede mo siyang mapabayaan kahit isang araw, dalawang araw.
Bakit isda po? Ayun.
Oo, yun ang kaibahan sa vegetable. Sa vegetable naman kasi, araw-araw, palagi ka parang palay din yung ano eh, yung vegetable.
Hmm.
Araw-araw mo rin siya ititignan kung
Mm.
Hmm.
mayroong mga pesticide o mga ganyan.
Oo.
So, mas hardworking talaga yung ano, yung vegetable.
Mm.
Hmm.
So, yung sa fish pond, pa maka ano ka lang, maka ano yan, maka ano yan, maka time ka lang.
Mm.
Pero meron din time na dapat fokusan mo rin.
Mm.
Halimbawa sa pagbe-breed, so dapat focus ka rin sa pagbe-breed.
Mm.
Pero pag ipag-grow mo, kahit pabayaan mo na yan siya.
Ayun.
O kahit sa ano na lang, pakain ka na lang ang pakain araw-araw. Ganyan na lang.
Ayun, partner. Galon pala, partner.
Naalala ko nga, partner, sabi ni Sir Bon, kahit 3 araw na hindi mo mabisita, hindi mapakain yung isda, hindi nagrereklamo.
Mm. Okay lang.
Okay lang.
Oo, hindi nagrereklamo, oo.
Okay lang. Makakabawi lang.
Oo.
Yun. So, sir, dito, ano ba yung mga pinakamalalaki mong mga isda dito na meron ka?
Ano sir, mga pako, pangasius, giant gourami,
Ayun.
Diyan, garami.
oh, mayroon tayong black at saka white, ganyan.
Mm.
Diyan, gurami.
Albino.
Opo, oo.
Ah, okay.
Yan ang mga malalaking breed.
Yun. Yung meron kang actual ngayon na Sir Bon, yung pako, mga ilang kilo ang actual mong meron ngayon dito? Ang isang piraso.
Asa ngayon, ano pa lang, maabot pala sa mga 5 kilos yung pako namin, opo.
Ay, isang piraso. Ayan. Ang pangasius.
Ang pangasius nasa mga 3 kilos.
Yes. Ang giant gurami.
Ang giant gourami nasa 8 kilos yan, sa 5 to 8 kilos.
Ang laki.
Oo.
Ilang years niya aabutin niya yung magayang kilo na yan?
Ano yan sa sir, abot siya ng mga 4 years.
Bago maabot yan.
Oo, bago mo maabot. Oo.
Ayun, partner.
Medyo matagal lang siya.
Mm-hmm.
Yung Korean fish.
Yung Korean fish, mas lalong mabilis yan sa maglaki. Within 1 month, maabot na yan sa mga media kilo at saka, ano yan, media to kilo to 1 kilo.
1 month lang.
1 month to 2 months, mga ganyan.
From gaano kalaki?
Maliit, 2 to 2 inches. Ganon.
Ganito lang.
Oo, maliit. So, mas madali siya.
1 month lang, partner.
Oo.
Parang hinigop nila ata yung feeds.
Oo.
<laughs>
Pero kumakain naman siya ng feeds.
Opo, kakain din siya ng feeds.
Ganon. So,
Oo, feeds, saka mga plants.
mga planktons, ganon.
Opo, mga ganyan.
Ah, okay. So, yun pala yung sa Korean fish.
Hmm.
Mm.
Kasi last time napunta tayo kay Cardis, malalaki na.
Hmm.
Sabi niya, hindi daw hindi masyadong nagkakain ng mga feeds.
Oo.
Nahihilig sila dun sa mga Lumot-lumot.
Marami kasing
Oo, lumot-lumot.
Marami pagkain.
pagkain maliban sa feeds.
Oo.
So, doon sila siguro nasanay, ano.
Opo.
So, ang advantage partner, nandito tayo ngayon sa kanya. Si Sir Richard, si Sir Bonbon ang name ni Sir Richard. So, kilala siya dito sa hindi po nakakaalam, registered nurse po ito si Sir Bonbon. Napunta po dito sa pagpa-farm dahil ang lawak po ng area nila. So pinamana sa kanya siguro ng papa niya, no?
Mm.
15 hectares.
No. So yun, walang mag-ano. So ito lang yung maganda kasi malaking contribution sa community partner. Pag ganito kasi ikaw nagpo-produce ng ganito kalawak na maraming species. Oh, saan maghanap eh ang dami nag-order sa iyo, sir. Saan mo napupunta yung mga ano mo sir, yung mga fingerlings mo, yung pinakamalayo na napuntahan nila?
Ang malayo nasa Mati, Cagayan, Zamboanga, oo, gano'n.
Oh, layo. Ano mga ano yun, mga isda yun?
Ano, mga karpa, tilapia, meron din tilapia, hito, at saka mga Korean fish, ganyan, oo.
Okay. Korean fish. Saka yung mga pako.
Oo, at saka iba din yung mga ano rin, yung mga ornamental, yung like sa goldfish, koi, gano'n, gano'n sir.
Okay.
Ayun. So sa lahat ng mga ornamental fish na yun, Sir Bon, ano ang pinaka mabilis kumita dyan?
Ah, koi.
Kumbaga, yung pinaka top siyang top earner, kumbaga.
Top sales, oh.
Koi sir, koi at saka goldfish, ganyan, oo.
Ah, koi at saka goldfish.
Oh.
'Yun ang pinakamabilis. Tapos yung mga ano, molly, balon molly, ganyan.
Muli. Oh.
Nga pang aquarium.
Oo, pang-aquarium ng mga isda, oo.
Pang pet. Ay, wag mo na ako, wait na sir.
'Yan ang
Wag mo ko titigan niya, namatay lahat ng aquarium, ng isda ko sa aquarium ko eh. Kaya mapaawa-awa ko sa kanya.
Alam ko bibili ka kasi.
Baka bigyan niya ako mamaya ng isang piraso lang na ano dito. Mamaya ano tawag ko sir, yung hindi, yung isa goldfish.
Muli.
Oh, masaya na ako siyempre, uy.
goldfish. <chuckles>
<laughs> Yan, dito Sir Bon, kasi given na hatchery, partner, pag hatchery ka partner, wala kang market, mahirap talaga.
<laughs> Oo. Oo.
Mm.
Given na mahal yung fingerlings mo or quality ng fingerlings mo, mahirap talaga.
Oo.
So Sir Bon,
Mahirap.
Mm.
paano mo siya minamarket?
Mm.
Ano sir, through online. Kung mayroon din akong ano, mga reseller, siya gustong kumita din ng ano, ng pera.
Mm. Mm.
So naga-ano din sila, naga-reseller po.
Ayun.
Oo, yun lang. Tapos 'pag, ano na, meron din nagapunta.
Dito.
Oo, 'pag kilala ka na, so sila na mismo nagapunta.
Ayun. So, referral partner, ibig sabihin partner, pag dumadami yung kanyang sales, ibig sabihin, tested and proven.
Referral na lang.
Oo.
Ayun yun. Tsaka pinaka the best strategy, alam nyo na, yung online marketing.
Oo, online marketing talaga.
O, kasi halos lahat na ngayon may mga cellphones eh.
Oo.
Yun ang pinakamaganda part.
Kahit saan kang lugar makikita. Kung mag-post ka sa mga page na halimbawa sa Cagayan, mag-post ka doon.
Tama. Hmm.
So meron makakita ganyan, mag-order ganyan. Tapos naga-free delivery din ako kahit saan.
Free delivery?
Free delivery pa.
Okay, paano sir kung 10 lang orderin ko?
Hindi, <chuckles> mag-ano kami, mag-deliver kami, pero hindi lang isang tao.
Ay, <laughs> oh yan, good question. Good question.
Dapat eh pasabay.
Pasabay.
Okay.
Kung maraming
So dapat may minimum order.
Oo, 'pag, basta ano lang, maagihan.
Okay, madaanan lang, ano.
Oo, madaanan lang, oo.
O yun, so yun ang maganda, partner.
Basta madaanan.
Partner, ilang years na? 2019, 2020, 21, 22, 23.
Mm.
Dumaan pa na pandemic, sir.
Oo.
Ano ba yung usual na common big problem, siguro mga pinakamalaking problem na tingin nyo po mafe-failure yung isang ganitong katulad nyo po na hatchery business?
Ano, 'pag ganito, kung yung like sa mga predator, may ano yan sa itaas mayroong ibon na kumakain ng ano, ng isda.
Hmm.
Tapos sa ilalim yung mga like sa turtle snake,
Mm. Mm.
Hmm.
at saka yung mga palaka.
Mm.
Yun marami, meron din water spider.
Oh,
Yun din, oh,
Water spider.
ano yun?
nag-aano din yun siya, nagakain din yan o fry.
Kaya ng fry.
Okay.
So kung hindi mo siya malinis ang area, so wala, ma-failure ka talaga.
Yun.
Yan.
Oh, so dapat pagka i-ano mo na, mag-load ka ng mga fry, dapat naka ano talaga yan, naka-clearing.
Mm.
Hmm.
Dry dry talaga yan.
Okay.
Oh, na walang ano tapos mm.
Treated.
Pagkatapos lagyan ng net
Mm.
Hmm.
at saka pukot sa ibabaw.
Ayan. So paano yung
Ayun.
Oh.
land preparation niyo, Sir Bon? Halimbawa, pond preparation pala.
Mm.
Mm.
Halimbawa ito, kasi yan naka-dry na. Anong gagawin, halimbawa, after harvest ng mga fingerlings, anong gagawin dyan?
Ano, abunuhin, lagyan ng ano ng 21 ano na yung urea saka limestone
Hmm.
Mm.
para magbalik naman taba yung ano natin, yung lupa.
Okay. So
Lupa.
Oo.
Tapos,
treated siya.
Ano na, pagka after 5 days, patubian naman. Kung mag ano ka na, mag-load ka na ng fry.
After 5 days.
Oo.
oh, ganito, binibilad pa sa araw.
Oh, binibilad pa.
Mga ilang araw yan?
Depende kung bakante, so patagalin mo. Pero kung do parang pabilisan, so mga 5 days mag-ano ka na.
Hmm.
Pwede na.
Pwede na.
Oh, pwede na.
Ngayon. So, ganun pala.
Oo, 3 to 5 days ganun, ganun.
Ayun. So, partner, ang ganda ng ano hatchery business. Pero ito, partner, ano ba sir mas maganda pag nag-hatchery business ka?
Hmm.
Mag-work din ba pag concrete pond or talagang advantage na dito talaga sa natural na habitat nila?
Mm. Mas advantage yung sa fish pond.
Oo.
Labi, like, halimbawa nakalabas-pasok yung ano, yung tubig.
Mm.
Hmm.
So, mayroong mga live foods na pasok.
Pasok din.
So, makakain din yun ng mga isda.
Hmm.
So, makalibre ka na ng pagkain nila.
Oh, okay. Yun pala yun. Yun pala yung advantage noon.
Oo. Oo.
Eh,
Tapos, pwede mo siya, kung sa pond kasi, kahit hindi mo siya mapakain kahit ilang araw, at least meron silang kinakain ng mga live foods. Kung sa concrete kasi, dapat pakainin mo talaga kasi wala silang makain dyan eh.
Hmm.
tama no. Wala
Hmm.
Oo.
sila makain, partner. Tsaka,
So mag-ano na lang ka dyan sa probiotics sa pag ano na.
so kailangan probiotics pag ganun sa concrete pond.
Oo, pag concrete.
Okay.
Oo.
So ganun pala yung ano, partner. Ibig sabihin, mas maganda pag nag-hatchery kayo, Kailangan meron talagang earth pond.
Hmm.
Mm.
Siguro pwede kung meron kayong concrete pond para meron kayong holding pond, ano, meron ganun ano.
Mm. Oo, ganun sir.
Eh tsaka dito yung pinaka-disadvantage kasi pag ang usually cause ng failure, yung mga predator. Yung isa sa kasi yun ang open space ka eh.
Oo, predator. Opo, opo.
Oo, so hindi mo makokontrol yun.
Opo.
So pasok, labas, pasok, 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 pasok.
Mm.
So yun lang yung disadvantage. Pero pag sa concrete pond naman, pag grow out, maganda. Sa grow out, partner.
Oo, sa grow out.
O yun.
Kagaya dito sir, wala namang nakain dito na ano, tawag yan, nanakaw pala na mga breeder mo.
Ah, wala sir.
Ah, okay lang.
Kay okey man yung mga tao dito sa paligid namin.
Kasi fingerlings hindi naman mapakinabangan partner nakawin.
Oo, hindi. Yung mga breeder lang.
Unlike sa grow out.
Oh.
Mm.
Pero partner, natatawa talaga ako ba? Talaga palagi pag nag-uusap tayo ng mga ganyan-ganyan, naiisip mo yung mga nakaw. Siguro maraming nagnanakaw sa inyo dati. <laughs>
Hindi, kasi usually, pag ganito mga open space, tapos wala pa dito si sir, pag
Oo.
Hmm.
araw lang siya meron dito. Possible talaga partner, hindi mo yan ma-ex, kumbaga, na meron talagang ganun
Oo.
Ganon, may nanakaw.
sa isang area.
Tama.
Depende siguro sa area.
Ayun lang.
Oo.
So dito sa inyo, sir, meron bang chances na gano'n, nagnanakaw?
Depende sa mga tao. Ah, wala, wala. Dito sa amin wala.
Wala pa naman. Ayun, takot sila kay sir.
Mababait ang mga tao dito.
<chuckles> Mga mababait, mga respetadong tao man kasi dito, eh.
<laughs> Respetado, yun, tandaan nyo po yun. Kasi sa mga partner, so sa isang expert na napunta natin yung doktor, di ba?
Oo.
Dapat i-consider mo yung mga ganong part, yung area nyo, yung pag-aalaga, yung person na magbabantay din.
Hmm.
Maraming consideration eh. So, yun ang advantage. Sir, dito sa area mo, sir, kung ganito karami, sir, sa tingin nyo, sir, mga ilan yung fingerlings na nare-release nyo every month sa mga iba't ibang klaseng species?
Mm. Opo. Kung minsan depende po sa lawak ng pan na i-ano mo ilalagay.
Mm.
So, dito na pan maabot yan mga 15 to 20K ang i-release namin.
Every month.
I-release namin every depende kung kailan ka mag-ano, mag-breed. So, kahit araw-araw ka mag-breed basta marami ka lang breeder,
Okay.
Mm.
mas okey at saka marami kang pan na lagyan, mas okey pa rin.
So, yun.
Oo, pagka harvest na, so hindi ka mag-expect na 100% yung ma-harvest mo sa 15K.
Okay.
So, nasa diyan na lang siguro mga 10 to 12K gano'n.
So, may mortality talaga.
Oo, mortality talaga,
O, yun.
Mm.
So, yun.
oo.
Yun yung mga ano.
Mga ganyan, oo.
Tsaka nakadepende pa rin kasi sa market, no?
Opo, depende din sa market.
Mm.
Oo. Pero partner, yung nakakatuwa kasi sabi niya kanina, eh, ubos na ata yung mga ano niya, yung mga pako, yung mga ano, di ba, no?
Mm,
Yung mga
Oh, bibili
oo, naubos na.
panggis, mabilis eh.
sana tayo eh.
Oo.
So, wala tayong mabili ngayon dito. Red tilapia na lang.
Red tilapia na lang at saka karpa.
Ay, important.
<chuckles>
Ayun. So,
Meron pa daw ano, Korean fish.
Oo, correct.
Korean fish, meron pa natira.
Meron.
Oh, yun.
Oo, meron.
Sir, kung halimbawa sir, kasi sila baka nag-aantay na sila yung nanonood sa'yo, na-inspired na sa'yo.
Mm.
Ano ba yung contact number mo na pwede ka na lang i-contact? Pwede mo sabihin, sir?
Ah, pwede, pwede.
Okay lang, sige.
Oo. Sa Facebook meron akong account na GB Aquafish Livestock.
Mm. Mm.
At ang number ko 09518823873. Dun na lang ako i-contact.
Ayun, si Sir Bonbon.
Oo.
Ulit, sa ano number, sir? Ulit, sir?
09518823873.
Oh, kung hindi nyo nakuha, i-replay nyo na lang. Uy, mga
Yan.
Oo.
tunto kaya. <laughs>
Dito po yan sa Banga, South Cotabato.
Ah, dito sa mga South Cotabato.
Oo, sa Banga South Cotabato.
So, kung mahilig ang actually, nung una laro-laro ko lang ito eh.
Ayun.
Hilig kasi ako, halimbawa, isa pa, meron kasi akong ano diyan ng pet shop.
Oo. Ah, meron. Ano pet shop mo, sir?
Oo, meron ako.
Saan, saan?
Meron diyan sa Malaya A Highway at meron din doon sa Beck Elementary School sa Banga.
Sa Banga. Oh, yun. Di, puntahan nyo din. Baka doon na kayo. Malaya A, Highway.
Mm. Opo.
Tsaka sa Banga, ano yun?
Crossing Malaya A.
Crossing Malaya A, tapos Beck, ano pangalan ng shop mo, sir?
At sa diyan sa Beck Elementary School. Ano, GB Aquafish.
JB Aquafish.
Okay.
Opo.
Pwede nilang i-follow sa Facebook, ano?
Oh, pwede po.
For sure, marami doong mga goldfish.
Oo.
Koi.
Goldfish meron, koi.
At
Yun ang marami.
Ngayon, mga pet.
saka yung mga pang pet type.
No.
Pero meron kang mga giant gourami doon.
Sa ngayon, naubusan ako ng stock ay marami kasi kumukuha eh.
Oh.
Yun lang.
Ayun lang.
So, yun ang laging makukuha yung mga giant gourami, pako, pangasius, ganun.
Ubusan. Pa-reserve kami, sir, ah.
Oo, tapos mga goldfish,
Yun.
Ayun ang pinaka-common.
ganun. Oo, common, mga koi, ganyan.
Goldfish at saka koi ngayong top earner.
Oo.
Ito na yung tsansa natin. Huwag na nating paanuin pa to. Ngayon pala sa video para hindi siya makahindi. Oo na agad sasabihin.
Huwag mo na siyang itrap.
Oo. I-trap na natin sa diretsyo. Mga ilan yung orderin mo?
Hindi ko pa alam, wala pa akong space doon eh.
<laughs> Order siguro ako kahit mga 50 lang.
Wala pa akong space.
Pwede na yun, maganda na yun. So yung mga totoo mga inday, sana po marami kayong nakuha dito sa video ito, no? Si Sir, talagang sabi niya kanina partner, no, from sa pagmamanok, no, sa mga iba't ibang klaseng manok, hindi lang sa yung pangsabong, native, di ba?
Mm. Opo.
Doon din sir. Pati siguro may broiler ka din.
Oo, meron din. Oo, meron.
Ayun, doon lahat.
Nag-broiler din ako.
Pero ang nangyari,
Nagrabit pa siya, nagrabit pa.
Oo.
nagrabit pa. Ang nangyari partner na failure. Ibig sabihin partner, sa ganong stage, 2013, 14, 15, 16, 17, 8, 17, 6 years. Yun ang sinasabi ni Sir John Rodriguez na magdalawang isip ka na kung ilang
6 years.
Hindi ka siya na-failure.
years. Ha?
Hindi lang talaga na kumita dahil nga pahirapan sa market, like yung rabbit niya, mahirap sa market.
Oo.
Oo.
Sa market, oo.
In terms of production, hindi siya na-failure.
Oo.
Opo.
Pero sa pera,
Lugi.
Nalugi lang.
lugi.
Lugi lang.
Lugi lang.
Failure pa rin yun. Eh, ano mo pa rin?
Failure.
Lugi, iba yung lugi sa failure.
<laughs> Lugi, lugi lang. O, sige, so yun na lugi. Pero ngayon, partner, dito na nahanap niya, natagpuan niya yung kanyang siguro swerte na kasi kumikita kabuhayan na ba, sir?
Opo.
Sa tingin niyo, sir, sa ganong ganito kalaking hatchery, sir, kumikita kabuhayan naman sa kada buwan, sir? Maganda naman.
Opo, ito yung ginabayad ko sa sasakyan ko po, sir. At ito dito rin nanggaling sa pagbili ng sasakyan.
Okay.
Sa ano lang, sa fish pond.
Talaga.
So, yung time nga nagpalay, nagmais, wala, failure, ano ka, palagi kang tapal.
Tapal talaga, no?
Oo, tapal ka palagi. Tapos
Abuloy, tawag niyan? Ano tawag niyan, pre?
Abono.
hardworking ka pa.
Abuno. Abuno ka pa.
Mm, abono ka pa.
Eh, sir, ano ba nagbago doon sa buhay mo nung pag-start mo ng pag-iisda? Nung kakaiba kasi yung last manok eh.
Mm.
Oh, ngayon, ano bang nagbago sa buhay mo nung pag-iisda mo na?
Ano sir, marami na akong na ano sir, na invest.
Oy.
Like sa bahay, sa shop, sa sasakyan, ganun.
Wow. <laughs> Guys, swerte talaga mag-isda.
Oo.
Last ko na lang na tanong, partner.
Oh, sige, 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 sige.
Sir Bon, Given na marami ka ng mga species or breed ng isda dito, ano yung pinaka-aim mo pang idagdag dito?
Ano po, yung mga prutas,
Sa isda, sa isda.
sa isda, marami pa. Kung ano yung mga bagong mga isda, yun ang ano ko.
Pero ngayon wala ka pang pinaka-target na idagdag.
Wala pa.
Wala pang may natagpuan siguro.
Oo. Wala pang may nagustuhan, napupusuan.
Napupusuan. Ayun.
<laughs>
So yun na, so yung mga totoo mga hinday, talagang hanapin nyo lang po yung napakaswerte nyo kung saan kayo kasi pag, yun yung sabi ng isang expert natin partner na pag hindi mo nahanap siguro mga ilang years yung partner, 7 years ba?
Tumigil ka na.
Oo, stop na kasi tama na yung limit na time na binigay mo doon kasi baka para ka doon talaga sa iba.
Mm.
Kung hindi ka para doon sa manok, oh, ito si sir, eh, ilang years pa lang si Bong, sabihin niya sasakyan, bahay, di ba?
Wala na sa kapalaran.
Maraming investments, pet shop, no?
Pet shop.
So, yun ang pinakamaganda. Pag smooth lang yung mga transaction na nangyayari sa buhay nyo, para po talaga sa iyo yan. So, huwag kayong mag-worry, no? So, talagang sikap-sikap lang, sir.
Yes.
Oo, sikap lang.
Sikap lang, sir. Ano ba yung best advice mo sa kagaya mo, sir? Sigurado marami na inspired sa inyo. Ano ba yung best advice mo sa kanila na kagaya nyo po na nag-shift sa isdaan?
Opo. Ano lang, mag hardworking lang, tapos kung anong ano sa iyong puso, ano mo lang, continue mo lang. Halimbawa, dapat kung na ito yung gusto mo yung sa pag-fish pan, dapat ano talaga ng focus ka talaga.
Tapos.
Oo, yan ang dapat gawin, focus. At saka ano talaga yung ano yan?
Oh. Kailangan wag kang siguro maglumikong langdas, partner.
Oo.
<laughs>
Focus nga. Usually partner.
Eh, continue lang, continue lang.
Continue.
Continue lang talaga.
Oo.
Sa lahat ng naikot natin, usually focus, hard work, at saka nandun yung willingness mo or passion mo sa iyong tinatahak, kumbaga, kung halimbawa, kung isda man, doon talaga usually lahat.
Opo. Opo.
Oh, yung kasi partner eh, kasi isipin mo kapag hindi ka naman masaya doon sa pinagagawa mo, ano yung pressure sa partner, stress ka.
Stress.
Oo, eh pag masaya ka naman sa ginagawa mo, kahit sabihin natin konti lang kita mo, pero tuwang-tuwa ka naman.
Opo.
Yun ang pinakamaganda kasi madadating ang panahon na maano mo na lang, ma-achieve mo na lahat. Kumbaga, ano ka na lang, mag-harvest ka na lang ng iyong pinaghihirapan. So, yun, maraming salamat po sa inyo mga totoo mga Inday, no?
Ayan.
So, maraming salamat talaga sa'yo, sir.
Ah, sige sir.
At na-inspired kami ni partner na nakapunta kami dito.
Sir Bon, thank you.
Maraming salamat po sa kay Sir Castro na nakapunta rin kami dito ngayon.
Yeah.
So, mga Toto mga Inday, please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan, kagaya ni Sir Bonbon, dito yan sa kanilang sa farm nila sa Banga, South Cotabato. Mapupuntahan namin kayo, mabivisit namin kayo. Mas mag-message lang kayo sa amin.
Yeah. So Luzon, Visayas at saka Mindanao, naikot na po namin mga idol. So lahat po ng mga inspiring stories sa ating mga farmer hero, yan, sinishare po namin yung mga diskarte nila. May bahagi po namin sa inyo. Malay nyo, susunod, inyo namang mga life story. Yan. Pero bago tayo magtapos partner, shout out sa ating kaibigan, subscriber dito sila sa likod lang, sir. Kaway kaway!
Kaway, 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 kaway. Ayan si ma'am tsaka si sir.
Ayan, dito sila nagdala sa atin.
Ayan, sobrang mga babait.
Ayan.
Papakainin pa tayo niya mamaya. <laughs> Joke lang.
<laughs> Huwag kang ganyan.
<laughs> Yan.
So yun mga totoo mga inday, mula yan dito sa Barangay Reyes, Banga, South Cotabato. Kasama natin ngayon ang ating registered nurse. Pero ngayon talagang farmer expert, farmer hero na natin, si Richard Jim. Yan, kaway-kaway tayo sir.
Happy farming!
Happy farming mga totoo mga inday. Kita-kits sa susunod na video.
Bye-bye!